Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinaghahandaan na ng Armed Forces of the Philippines sakalit lumala ang sitwasyon at umabot sa armadong kumprontasyon ang girian ng Pilipinas sa China sa West Philippine Sea. Ito ang sinabi ni AFP Assistant Deputy Chief of Staff for Operations, Captain Peter Jempsun De Guzman, sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense sa isyu ng West Philippine Sea. Tiniyak pa ni De Guzman na handa ang sandatahang lakas na ipagtanggol ang bansa sa anumang agresibong hakbang ng mga dayuhan, partikular ng China. Nakikipag-ugnayan na rin aniya ang AFP sa Department of National Defense sa anumang hindi inaasahang pangyayari sa pagbabantay sa karagatang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Samantala, tinanong naman ng mga senador si Philippine Coast Guard spokesman Commodore Jay. Tarriela kung sino ang pinatutungkulan nito na traidor sa Pilipinas. Ayon kay Tarriela, galing ang impormasyon sa miyembro ng media na nakatanggap ng email mula sa China para magpakalat ng disinformation sa naturang usapin. Lima na ang bilang ng nasaktan sa magnitude 6.3 na lindol na tumama sa Dalupiri Island sa Calayan, Cagayan Martes ng gabi, Setyembre 12. Sa datos ng Office of Civil o OCD, dalawa sa mga sugatan ay nagtamo ng brain trauma at head concussion matapos masira ang pader ng bahay sanhi ng pagyanig, habang ang tatlo ay pawang minor injuries lamang. Nagpapatuloy naman ang assessment ng Cagayan at Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa iba pang pinsala. Samantala, umabot sa higit 90 ang aftershocks na naitala ng PHIVOLCS matapos ang pagyanig. Mula sa magnitude 6.4 ay binaba ng PHIVOLCS ang magnitude 6.3 ang lindol na nangyari 7:03 ng gabi. Patay ang isang pulis sa banggaan ng isang pickup truck at motorsiklo sa Barangay Ipil, Ormoc City, Leyte. Kinilala ang nasawi na si Patrolman Marvin Lausin, 26 years old, na naka-assign sa Retooled Community Support Program. Sa inisyal na investigasyon, sakay si Lausin ng isang motorsiklo at patungo sa Barangay Dahog sa naturang lungsod nang mag-overtake ang pickup truck sa isang motorsiklo sa kabilang linya. Biglang kumabig sa kaliwa ang pickup truck kaya bumangga sa kasalubong ng motorsiklong sinasakyan ng pulis. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.